What's up mga bro? Good morning mga kabro. Ayan, so ito yung ating uh, batang makulit, no? Ayan, oh. Ah, ang kulit-kulit ng bata na yan. Tingnan mo. Oh, oh, oh. Oh, umupo na naman, oh. Oh, oh. Oh, di ba? Oh. Hindi tayo nakahiga. Um, nagpahinga kaso si Kuliting, ayan, oh, si Kuliting, oh. Kuliting! Ayan, oh, oh, oh. Oh, kulit-kulit mo. Oh, tawa ka pa naman. Yan po si Kulit. Ang kulit talagang batang yan, no. Nine months old pa lang yan. Pero ang kulit, grabe. Naman naman, oh, sumilip pa. Oh. <laughs> Yun naman naman yung mukha. Sumilip pa. Kaya yun. Um, dito ako nagpahinga kasi bukas pasok na naman namin bukas. Ayan. Oh, ano silip-silip mo dyan, oh. Dito yung mukha mo. Ayan. So, pahinga muna tayo mga bro dahil bukas is pasok na naman, back to work. Kaya bantay muna tayo sa ating kulitin, kuliting batang. Hi. Hi po. <laughs> Hi po. Hmm. Yan po ang kulit-kulitin niya. Yun mga kabro, thank you for watching and don't forget to like and share. Ayan, paki-subscribe na lang ang ating YouTube channel dyan, oh. Eh, tinawanan ako. Halika rito, dali. Halika rito ni Papa. Halika, dali. Okay, mag, ano tayo, mag-vlog tayo. Halika rito, ayan, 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 oh. Welcome to my guys. Ano na yun? <laughs> Sumukan. Ayan. So nga pala, shout out din pala sa mga Tagaliti dyan, no? Ayan. So happy New Year nga pala sa lahat nyo. So ayan, maraming salamat. Don't forget to like and share and subscribe.